Kamusta, mga kapusa lovers? Ako si Money Matters, at welcome ulit sa ating perfect na vlog. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang nakakatuwang tanong, bakit kaya tayo nililik ng mga pusa? Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Tara, alamin natin. Ang paglik ng mga pusa ay isa sa mga paraan nila para ipakita ang kanilang nararamdaman. Pero hindi lang ito simpleng sweet gesture, may iba't ibang ibig sabihin ito, at yun ang iisa-isahin natin ngayon. Isa, para ipakita ang pagmamahal. Una sa lahat, ang paglik ng pusa ay tanda ng pagmamahal. Parang sinasabi nila, I love you, human. Nakakatuwa, di ba? Ito rin ang paraan nila para ipakita na komportable sila sa iyo. Dalawa, para sabihin ikaw ay bahagi ng pamilya. Alam nyo ba na sa mundo ng mga pusa, ang paglik ay paraan para magbond at ipakita na kabilang ka sa kanilang pamilya. Kung nililik ka ng pusa mo, parang sinasabi nila na ikaw ay isa na sa kanila. Tatlo, para markahan ka bilang territory nila. Isa pang dahilan, mga kapusa lovers, ay para markahan ka bilang kanilang territory. Ang laway ng pusa ay may natural na amoy na nagsasabing, akin ito. So kung nililik ka nila, congratulations, sa kanila ka na. Apat, para magpakalma. Ang paglik din ay nakakatulong sa mga pusa para magpakalma. Kung minsan, ginagawa nila ito kapag stressed sila o kailangan nila ng comfort. At kapag ikaw ang nililik nila, parang sinasabi nila na ikaw ang source ng kanilang peace. Lima. Dahil curious lang sila. At syempre, minsan, curious lang talaga sila. Ang mga pusa ay mahilig mag-explore gamit ang kanilang dila, kaya kapag nilik ka nila, baka inaamoy o iniimbestigahan lang nila ang iyong balat. Sino ba naman ang hindi magiging curious sa'yo, di ba? At yan ang mga dahilan kung bakit tayo nililik ng mga pusa. Kaya kung minsan na mapansin mong ginagawa ito ng pusa mo, tanggapin mo na lang, isa itong malaking compliment. Ano naman ang ibig sabihin ng lick ng pusa mo para sa'yo? I-share nyo sa comments. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na to para mas marami pang pusa lovers ang matuto. Salamat sa panonood, at kita-kits ulit sa ating susunod na vlog. Bye, mga kapusa!